Pasok mo yan, makikita mo po yung mga senador. At i-ano mo guys, uh, pindutin mo, parang nag-fill up ka lang ba? Yan, bilog-bilog din, pero i-click mo lang. So nakita mo yung boto niya, pinindot niya ho, ay puro Team P D P Laban. Vote straight po yan. At siguro, uh, meron din siyang uh, party list, labindalawa binoto niya. Oh, pero vote straight, oh, kung party list niya yan binoto, ayan, Duterte Youth Party List. Ayan, pagkatapos mo magbilog-bilog yan, meron ka pang uh, pipindutin na iba. Panoorin po ninyo guys, ah, sa mga O F W na hindi pa nasubukan, ito po yung ano sistema dyan. So pwede po ninyo screen record po yan para magiging ebidensya ho ito ninyo na kayo ay bumoto at ang pinili ninyo Team Duterte, vote straight. Parang ang, ang tagal ng ganun-ganun, scroll-scroll niya. Ayan. Sa kanang bahagi, merong next. So, pipindutin yung next at lalabas. Tingnan niyo po. Ang lumabas sa kanyang binoto, nakita niyo po, uh, vote straight Team Duterte. So, ano pala yan? By number. So, Jimmy Bondoc agad, nakita niyo. Jimmy Bondoc, ito yung binoto niya guys ha. Jimmy Bondoc, uh, Bato de la Rosa, Senator Bong Go, J B Hinlo, Honasan, binoto din niya, Lambino, Marcoleta, Dokmata, Pastor Quiboloy, Rodriguez. Yan po yung mga naboto niya, na, niya nakita niyo po, Team Duterte po talaga, na vote straight. Oh. Ayan po. Ngayon, ang kaproblema nga ho, kasi iba yung lumabas. Binoto rin din niya si Camille Villar. Binoto niya si Camille Villar, uh, Phillip Salvador. So, ang dinagdag niya sa dose, si Camille Villar at si Honasan, Gringo Honasan. Ayan o, panoorin po natin. So, sa baba naman, pwede mo siyang i-edit. Yung party list na binoto niya, Duterte Youth. Cast your ballot. So, pag i-proceed mo yan, hmm. mamaya ko na po ipakita yung ano. Ayan. Wag mo na yan. Cast your ballot. It, ito bago rin yan na insidente, iba. Ang lumabas po, mga impacto. <laughs> Putang ina. Animal talaga, oh. <laughs> Cast your ballot po, ang lumabas, mga impacto. Tanginumin. Ba't nandyan yung pangalan ni France Castro? Eh sa kanyang binoto po, wala si Castro eh. Oh. Teacher France, description, nal alias. Ba't mga, mga pangalan ng komunista nandyan? Castro. Tangina, no? Oh.
So wala po yung mga, ito yung lumabas pag i-cast yung uh, votes mo, ito yung lalabas ng ano, yung parang pinaka, ano, this is your ballot content nakalagay. Ito daw yung content ng ballot mo, yung laman ng balota mo. Puta meron, no, Erwin Tulpok. Puro lakas, no? Lakas po yung lumalabas. Oh, puta yun, no? Erwin Tulfo, guys. Lumabas dyan. Wala man yung kanyang binuto. Wala ho, ah. Wala yung tinuplok niya. Oh, ito pa. Hmm. Natin, guys. Yan yung mga lumalabas. Ayan. Arlene Brusas. Gagi, oh. Brusas, Arlene, number thirteen. Ah, gagi na talaga to, oh. Mga impacto yung lumabas, eh. Arlene Brusas daw. Nakita nyo po, walang Arlene Brusas at Castro sa kanyang uh, pinipindot. Bintol po. Binbitag. Wala na, gaguhan na to talaga, guys. So wala, wala po yung... Tangina, umuutal. Hmm. Atuplok nga, guys. Wala po yung Duterte ten, no? Wala pong lumabas dyan sa nakalagay sa baba, this is your ballot content, no? Wala pong lumabas at uh, hindi ho nakikita. Yung sinasabi ho nila na pwedeng bumoto daw paulit-ulit, merong nakalagay, locate another ballot. Baka pagpindot mo yan, pwede ka muling bumoto, locate another ba- uh, ballot, no? Hmm. Okay, iba po yung lumabas, guys. Pero ito, live po ito ay video talaga. Pagpatuloy natin. Ito pangalawa, ito isa pang insidente ng dayaan. Ito ha. Panoorin po natin, guys, oh.
Daya, daya nitong online voting nito.
Mm-hmm. Tingnan mo yan, ha.
Ito yung lumabas, mga kababayan.
Mm.
Ito yung lumabas sa boto ko. Binoto ko straight P D P Laban.
Mm-hmm.
Ito yung lumabas, mga N P A. Oh, sino to? Balon Roberto.
Mm.
Oh, Wilbert Manoy. Hindi naman to yung binoto ko.
<laughs> Manoy daw.
Oh, Manoy Manoy. Bosita, oh. Pangalan pa lang, Buisit.
<laughs> Ah.
Oh, ito, binoto ko to, Marites.
Mm.
Oh, Espiritu, N P A to.
Mm.
Ano? Scam talaga yung online.
Partido Lakas ng Masa. Oh, ba, oh, napa si ano?
Hmm.
Sibilya, Ramon. Bilya. Uy, bayad yan, bayad.
Rata naman to.
Hmm.
Si Budots pa lumabas.
Siguro.
<laughs> Budots daw.
Oh, buti natin si Pastor Quiboloy.
Ganda yan, maganda.
Pero di kasi nakaano si Pastor, nakalagay sa P D P. Kaya ano, pero pag yung ibang P D P, di lumabas.
Hmm.
Oh, to.
Yan.
Mga kaliwang grupo to.
Tula.
Sipin mo, sa binoto niya na labindalawa, Abot Street sa Team Duterte, si Pastor Quiboloy lang ang na nakita. Isipin mo, mantakin mo ha, nag-vote straight siya, yung pangalawang video, ang lumabas ho, isa lang, si Pastor Apollo C. Quiboloy. At ang mga lumalabas, Lakas C M D at mga komunistang grupo. Okay. So ngayon ho, buang na to guys. Si Manoy daw lumabas, di naman siya bumoto kay Manoy. Luya si Manoy. Paano po nangyayari isang magic sarap po ito? Ngayon, paano kaya lusutan itong kababalaghan ngayon na nangyayari dyan sa online voting? Ito naman ho, ito, ito matapang-tapang tong babaeng ito kasi nagrarant O F W ho. Tingnan mo ha. Ito siya mismo nagpatunay, dismayado siya, nagagalit na siya. Bakit ganun po ang resulta? Okay, pakinggan po natin yung isang O F W.
Um, nag-start lahat yung online votings ng O F Ws. Nakakapanghina at nakakagalit kasi hindi akma yung result ng balota namin sa binoto namin, which is may mga resibo lahat.
Mhm.
Yung binoto namin, tapos yung nakalagay sa result of my ballot of or of your ballot. Now, um, out of twelve na binoto ko, yung pumasok lang is three or four.
Mhm.
Tapos yung the rest, hindi ko binoto. Kasi I vote P D P Laban eh. Vote straight. Tapos plus two na dalawa na yung sinabi ni Kong Pulong Duterte.
Mhm. Mhm.
Um, now, Comelec, pakiaksyonan to. Kasi hindi talaga okay. Ang daming galit na O F W ngayon dahil sa resulta or sa niluluto nyo or wow, magic sarap. Ano to, Hello Garci?
Mhm.
Grabe. As in, um, aksyonan nyo yan, Comelec. Kasi galit na galit yung ibang O F Ws na bumoto. fifty-four thousand pa lang tayo naka-enroll dun, dun eh. Tapos yung iba na, nawawala ng
Patuplok nga guys, yung iba nawawala ng gana bumoto. Mantakin mo po, fifty-four thousand lang ang nagrehistro. So ibig sabihin, fifty-four thousand lang ang boto. Uh, dyan sa overseas Filipino workers, sira ulo talaga itong gobyernong ito.